Deliver na nako si Maa, guys. Nakita niyo gumagalaw? Negra kasi siya, guys, kaya di niyo siya makikita. Wait lang ha. Akin na yung ilaw kay. Flashlightan ko siya para makita niyo. Baka kasi di kayo maniwala eh. Yung ilaw, yung isa cellphone. Di kasi nakikita siya na kung andyan siya sa loob. O, di ba? Andyan siya, o. I-deliver ko na to, ha. Sinong may gusto? Sino may gusto sa muning kong gamay? <laughs> Maa! Maa, anong ginagawa mo dyan? Ay! Curious ng isa, oh. Oh, lagot ka na daw ginagawa mo dyan. Hello. Di ba Muyak? Siya si Muyak, guys. Yung nasa ilalim si Maa yun. Yung mata, oh. Parang ahas, oh. Ano, tinabunan na. Ninsud na. I-deliver ko na siya. Sino may gusto? Nakabalot na yan. <laughs> Malita, gila niya earring, eh. Earring ba na siya, oh, earring. Let's go na, guys. I-deliver ko na siya. Tara na. Let's go. I-deliver na natin. Saan na yan? Saan na yan? Saan na yan? Yung tali. I-deliver na natin. Let's go. Let's go! I-deliver na natin si Maa. <laughs>